Hello guys, good afternoon. Well guys, nandito na kami sa yard namin sa Steinbach. Kararating lang namin, no. Kakapasok lang ng truck.
Wrong way ako.
Ha? Doon sa kabila sana eh. Ayan, wrong way. So, as usual, yung yard ay puno pa rin ng snow. And yung driver natin, si Nelson. And aming puputulin itong trailer ngayon. Dahil magpapalit kami ng trailer na may load. May load na siya, no. I-deliver namin ng Nebraska sa US. Well, bago namin i-hook up yung tawag ito, yung load namin, ay mag-grocery muna kami. No, dahil wala na kami stock na pagkain. Ay, lamig, lamig! Grabe pa rin yung snow dito sa yard namin. So ito yung dala namin truck dati, oh. Yun, puputulin namin to, no. Well, ayun, no. Puputulin namin, iiwan tong trailer dito. At kukunin namin yung isang trailer doon sa unahan na nakaparada na. Pero hindi pa namin i-hook up yun dahil mag-grocery muna kami. So guys, nandito na kami sa Canadian Superstore. Yan. Ayun, no? Sige. Ha? Buti may manok pa.
Hindi ako nagdala. Ikaw na mamili. So, yung mga guys, no, dito kami sa Canadian Superstore. Yan. Mag-grocery muna kami dahil well, wala nang stock na pagkain yung truck namin, no. Well, kuha tayo ng celery. Yan guys, celery na. Preskong presko pa. Apple and banana, guys. Yung kamatis sila, oh. Kuha tayo ng kamatis. Ito, presko to. Oh. Kano ba to? Ito ang dalawa. Well, kuha tayo ng dalawang kamatis, guys. So, yung mga guys, no, aktual lang aming bibilhin ngayon. Pang isang linggo lang. Mamadali din kami na makapag-grocery.
Marami tayo sibuyas, no?
Sibuyas, parang wala na sibuyas eh. Konti lang natin na sibuyas.
Sibuyas bawang.
So next, tinapay tayo. Yan.
Ano ito ba? Ito ito kulay.
Sige.
Ito 24. Para marami tayong ano.
Yeah, yung ating paboritong Indian. Indian, may Indian dyan eh. Indian.
Ano ba yan?
Oh. Pero yung isa ata, yung green na lang. Na ano yung pula na yan?
Isa lang.
Sige, saan dito?
Sige, isa lang.
Ito parang sunog oh. Maganda to. Mga dalawa lang siguro ganyan. Next, doon tayo sa isdaan guys, no? Isda. Ha? Say. Well, tubig, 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 tubig.
$3 na nga ito, 99 lang.
Ay, nagmura na.
Hindi, yan naman ang presyo. Dalawa, pwede na yan.
Ito, pwede yan dalawa. Isda, isda. Oh. Well, mga tilapia. Tilapia, bangos. And shrimp or pasayan. Ayaw ko na yan. Nasisira. Ah, lobster. Oh, lobster oh. Yan ang lobster oh. Try ka na tilapia. Try natin tilapia. Tilapia. Dito, wag tayo nito kasi mataba to eh. Ang pusit. Siguro, ibalik natin yung isa. Ay, tilapia ba eh?
Diba?
Ha?
Pwede na yan.
Eh, i-prito natin. Wala na bang ano?
Ito ba, makuha tayo.
O sige, yan. Kuha tayo niyan. Pang-prito din. Ano, okay na yan?
Sigurado, puro handaan mong puro baboy, manok. Mga ano natin, meron pa tayong mga condiments, oh. Okay na yan, ano pa ang kulang?
No, wala.
Gatas. Meron pa tayo?
Meron pa naman doon.
Wala, ano yung soft drinks, wala natin.
Ah, ito tayo. May soft ba dyan?
Ice cream. Wala tayong paglagyan.
Labas na tayo.
Okay na yan. Soft drinks na lang para hindi tayo
Babalik na.
bibili ng ano. Kasya kaya? Kasya ba eh? Pip, pip.
Pizza.
Chichirya. Yan, Dori ba yun? Dorito?
To?
Hindi, dito.
Maanghang yan.
Yan, yung maanghang nga. Ikaw, kuha ka ng isa, anghang, tsaka hindi.
Bakit? Hindi na makain yan.
Kaya nga, Doritos nga yung binili nila, oh. Anghang. Dorito.
Hindi, huwag yan. Ayan ba gusto mo maanghang?
Eh di, ikaw.
Ito?
Yung ba na lang? Yung blue, tsaka ano.
Ayan mo, isa lang.
Dalawa mo. Baka ano yan eh, round trip yan eh, round trip.
Ito, sweet chili. Tara.
Tara. Anong oras?
Ay, may.
Uy, bumili kayo. Ah, wala, naubos na yung ano.
Bigas, okay ba yung bigas natin?
Sakto pa yan?
Sunod na lang.
No.
Ay, dilata, baka makakita. Baka, pang emergency natin.
Yan guys, nandito tayo sa Asian na ano no, displayhan ng mga pagkain.
Oh, gusto yan. Pang emergency.
Asian display, mga foods o Asian store. Suka, meron tayo.
Ano ba natin? Mga dilata eh. Ito.
Yan, mga bigas. Nandito yung mga bigasan. Yan, mga tuyo, suka, nandito. Mga beans, ketchup.
Ayan, tatlo-tatlo.
O yan, tama na yan.
Ba?
Soft drinks na lang.
Dilata, ano na.
Te, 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 te.
Uy, ako.
Ano yan?
Yung ano, wala pang bawas sa... Parang hindi na nakakain yung ano eh. Yung flower.
Kaya nga eh, wala na eh.
Parang hindi na pinapansin.
Hindi mo na kinukuha eh. Ito, Pepsi oh. Ano ba yan? Yan ba yan?
Oo, sabi, maliliit lang.
Oh. So, andito tayo sa displayan ng mga drinks guys.
Pepsi ba o Coke?
Mga can. Kahit ano.
Kaya.
Ito mga energy drink. Dito yung mga drinks, soft drinks, soda. Ah, babalik yun.
Ano sabi nun? Tara. Ayun guys. Punta na tayo sa Castle of the Tailor. Ha? Doon tayo doon. Ano sa'yo? Yan sa'yo?
Ano ba sa'yo?
Yan, KitKat oh.
Diba? Ito.
Parehas ba? Baka di dalawa, $7.
Sneakers yan.
Ano ba yung isa? Sneakers. Baka ibang ano price no?
Ah, mas mataas siya. Ay! 2, mas mahal ang KitKat.
Yung isa, tatlo, anim.
Tatlo, anim.
Ayun na lang.
Tatlo, $6.
Oh.
Tatlo ba? $6?
3 to $6.
Bubukas yan.
Ah, are you going to open?
No, I'm not opening.
Ah, yeah.
Just going through.
So guys, nandito na tayo sa pilahan, no? Magbabayad na tayo. Well, ayun guys, no, naka bili na kami at pabalik na kami sa truck ngayon. Napakalamig dito sa labas, no? So, tulak-tulak natin yung ating stroll papunta sa truck, no? Saka yung kalsada ay malubak-lubak, guys. Dahil sa snow. Yan, pinalabas ng lahat. Doon kami galing, oh. Canadian KL Superstore. So, nandun yung ating truck. Ah, lamig.